May ganito bang Labubu? Bakit building naman na siya? So, ayan guys. Unbox tayo ng Labubu. Hindi ko alam kung original ba or peke. Pero, ayan. Unboxing na tayo guys. Tandaran. Ayan. So, ayan guys. Ayan. Ayan. Check, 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 check. So, ayan guys. Hindi ko alam kung original ba or fake. Pero di ko alam bakit may blue. May blue na. O, tingnan natin. Parang iba yung mga original. Kasi nakikita ko parang may ginaganon na ganon. Pero ito iba. Tingnan nyo guys. <gasps> Bakit ganon? Saan ba yung opening nito? So, ayan. So, kakaiba yung opening niya guys. Ayan. Sigurado akong peke to. <laughs> So, ayan. Ayan. So, ayan. So, guys, tignan natin. Tignan natin. So, ayan. Tignan natin kung anong kulay. Oh. Oh my goodness. Bakit ganon? Natanggal yung isang mata niya, guys. <laughs> Di ba? Diyos ko, peke. Ba't may ganito bang Labubu? Bakit building naman na siya? Oh, ganun talaga. Meron ba? Meron bang ganito? Ala, hindi siya natutwist, guys. Ay, peke. <laughs> Diyos ko. Ala. Sayang ang pera. Pop Mart. <laughs> Saan kaya galing to? Parang yung nabibili sa Taobao. Akala ko natutwist yung ano. Wala oh. Ah. <laughs> Nabudol tayo guys. <laughs> Ayan, tignan natin kung may stick. Ayan. Oh, may sticker ko no. Oo, oh, ganyan lang. Diyos ko na. Ayan. So, tignan natin kasi oh. Ayan.
Ayan. So, ito siguro yung made in China. Tignan natin. Tignan natin kung anong itsura na naman nito. Ayan. Ayan ang sticker niya. So, ayan guys. Oh my God. Ayan. Ano naman kaya itsura nito? Kakaiba, no? Exciting! Bakit upside down? Oh, ayan. <laughs> Diyos ko, linuko lang ako nung ano. Bakit ganon? Kasi tinanong ko kung natutwist ba siya. Sabi niya, oo, original. <laughs> Hala, Diyos ko. Ayan. Oh my God. Ayan. Unbox natin lahat. So, ayan. Kung may original, may ano, may peke. Ayan. Saan ba yung opening niya? Ano ba yan? Diyos ko. Ayan, tignan natin. Bilisan na lang natin. So, ayan. Oh. Diba, tingnan nyo guys. Pero pag ilabas mo, upside down siya guys. Ayan. Ayan. So, surprise! Oh! <laughs> Ayan yung secret, di ba? Pero tingnan nyo, oh guys, hindi siya natutwist yung ulo. Diretso. Akaloka. <laughs> Oh, di ba? Oh, bilisan natin. Diyos ko, oh, yan na lang. Oh. Ayan. Ayan. Oh, ganun yung mag-unbox. Oh. Diyos ko. <laughs> Oh, nalako, Diyos ko, green. Ay, ano ba yan? Ito talaga yung nakakatuwa, oh. Monster talaga siya, guys. <laughs> Ganun. Diyos ko. Bilisan natin, bilisan natin. Mag-unbox. Ayan, unbox. Diyos ko. Oh. Oh, tingnan natin yung surprise. Oh, upside down. Ah!
Ay, naku, natutwist siya pero hindi siya yung ano, hindi siya yung original, guys. Oh, ito lang yung na-twist pero ay, hindi pwede. Oh. Ah, ito lang yung natutwist ang ulo niya. Yung iba hindi talaga. Ah, di ba? <laughs> Tingnan natin. Ay, oh, tingnan niyo, hindi siya natutwist. Ah, buksan natin lahat. Naku, pwede na to pang ulam sa ano, sa seller. Diba? Ay, tingnan natin upside. Diba? Tingnan nyo guys. Oh. Tapos pag binuksan mo, ah, naka-upside down. <laughs> Diyos ko dahil, tingnan natin. Ah, ito. Yung dalawa natutwist siya. Ayan. Oh, dalawa. Ayan guys. Kasi nakita ko yung nag-unbox ng mga ano. So, ayan. Lumipad na yung aking pera. Oh, so ito na. Asaan na yung ano, yung ano. Ayan, yung monster. Ayan guys, monster. <laughs>